Saglit lang po!
Ika-25 linggo na po sa karaniwang panahon, ang unang pagbasa ayon sa libro ng Karunungan ay merong mga taong masama na ang kanilang tangka ay pabagsakin ang matutuwid sa pamamagitan ng pagtutuligsa, pagpaparusa, hanggang dalhin daw sa napaka-shameful, kahiyahiyang kamatayan. Pero sabi nila, kung talagang siya ay matuwid, kakampihan niya ng Diyos, hindi siya mamamatay. Abay, bakit si Jesus? Siya na nga ang anak ng Diyos. Sabi niya sa ating Ebanghelyo, ganyan ang gagawin sa kanya ng mga tao, pagtatangkaan siya, dadalhin siya sa isang shameful death ng crucifixion, abay, natuluyan. Pero sa ikatlong araw, siya ay muling nabuhay. Pero bakit siya umabot ng ganon? Kasi ang dahilan, hindi dahil siya'y walang lakas, kundi ang gamit ng kanyang lakas, ang kadakilaan ng kanyang lakas, ay tungo sa paglilingkod sa mga taong may pagkakasala. Ang tunay na kadakilaan ng Diyos ay maging aba hanggang bumaba sa paglilingkod sa atin. Kung tayo kanyang alagad, sasabay tayo sa ganitong uri ng pamumuhay.